Magluto tag simple nga nilutoan sa saging. Hi guys, manindot nga adlaw kaninyong tanan. Naa diay may saging diri ah, guys, nga gipahinog unya hinog naman siya, mao nang hinog na siya. Bitaw guys, oy, kini day nga saging guys kay diri ni siya sa balay sa akong mama. Unya sayang man pud guys no kung dili na to kanon, mao nang nibunga siya guys kay purpose niya para kanon siya ba. Bitaw guys, oy, maghaling na ta. Kabalo ba mo maghaling og ginani guys? Sayon na raman siya guys, magbutang lang mo og cellophane kay para effective ang firing. Firing. Pero naagi usahay guys no nga kung kana bitaw tong isugnod nga kahoy kay basa, makahilak-hilak gid ka ba kay makahinumdum ta sa una guys, baka nang hapit ta tamalit unya dugay pud kayo mosugnod ang atong niluto. Na, sa una lang di na lang magbalon. Maunang ang kanang kahoy guys, ibulad sa gid na siya sa basa para huh? Ibulad sa na siya sa init guys para nindot din kayo ang pag-cooking, sorry eh. Bitaw guys, oy, kani bitaw ang saging guys kay makabusog jud kay siya nung labi nagpang merienda ninyo ba. Unya ni kalit ta duol lang ako ang igagaw dira guys kay iyahan ning gipabuslutan ang iyang butanganan sa lawa. Ngita pa na siya glansang guys kay iya gyud pabuslutan kay para makaginhawa ang lawa, unya iyara day itong gipisa. Wa siya kabantay guys. Pero bitaw guys no, makahinumdum ta ba kanang kita sa una kay kita ba ning gadula-dula og lawa. Yes guys, babae ko pero ganahan kog mga lawa sa una, gapanguha pud kog tagbalay kay ambot lang kalingaw man gid pud siya guys no. Pero ang problema, kasab-an ta sa tong lula. <laughs> Kay ang role daw sa mga lawa guys, muna sila ang gapangaon og lamok. Pero na may lamok guys nga mga bright kay ba nang di gid sila magpasakop sa kutay. Maong kana sigurong mga sakpan sa kutay guys kay mga tigulang na kanang di nang gid kaklarog kutay ba. Pero bitaw guys no, kanang mga lamok madaot pud kana ilang mga mata. Kay ako guys, daot na kong mata. Sukad atong nakita nako siya nga naay lain kauban na. <laughs> Bitaw guys, kani bitaw mga kinaon na to atong bata pa ta kay lisod kay nato mabiyaan no, labi na ning mga saging, mga kamote, mga bulanghoy kay mo man na siya atong naandan guys sa una guys, mo pa ni siya mo paniud to kay wala naman may bugas ato nga time. Unya akong lulo guys gauma, mao nang perfect ayo naagi mga daw-daw ba naay makaon, dili gid mazerohan ang tiyan. Kay basta naa kay tinanom, naa kay kaunon. Ug karon, luto naman atong saging, mangaon na ta ninyo. Ali na guys. Ug mao ra to guys. Thank you for watching. See you sa next video. Mwah!